Mistletoe. Swerte daw sabi nila. Katulad ng mga kapatid nating Banyaga, bahagi na talaga ng kulturang Pilipino ang mga pamahiin. At siyempre, tuwing Pasko, ang bawat rehiyon dito ay may kanya-kanyang bersyon. Sa ibang mga bayan sa Samar, bawal mag-ingay mula hating gabi ng Pasko hanggang alas dos ng madaling araw. Baka daw kasi magising ang sanggol na natutulog sa sabsaban. Sa bayan naman ng Pagsanjan sa Laguna, ang bawat bata ay laging may bagong sapatos. Dala raw kasi nito ay swerte sa taong nagsusuot. Ang mga kababaihan naman sa Garcia Hernandez, Pampanga, nagpapalitan ng manghimaha, mga pagkaing inilalaan para sa Noche Buena. At ang mga magsasaka sa Matangule, Palawan at Nabasagan, Burias Island ay gumigising ng maaga para magtanim. Hatid daw nito ay masaganang ani sa buong taon. Kakaiba ano po? Yan ang Paskong Pilipino. Maligayang Pasko po.